Inaasahang ilalatag ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ang mga napagtagumpayan ng kanyang liderato sa rehiyon sa gaganaping Chief Minister's Hour ngayong 7 ng Agosto, araw po yan ng Huwebes bukas, ayon kay BTA Deputy Floor Leader at Blue Ribbon Committee Chair Attorney Rasol Mitmug Jr. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Gaganapin ngayong August 7, 2025 ang Chief Minister's Hour. Ano nga ba ang pagkakaiba nito sa State of the Nation o State of the Region Address? Ayon kay BTA Deputy Floor Leader at Blue Ribbon Committee Chair Attorney Rasul Mitmug Jr.,
Pero ang maganda sa Chief Minister's Hour, itong mangyayari sa 7, is hindi po siya yung katulad lang ng SORA. Kasi yung SORA, once a year lang nangyayari, parang SONA. Yung sa Chief Minister's Hour po, ito isang malaking event, pero eventually, maskin sa regular parliamentary days, pwede po magkaroon ng Chief Minister's Hour. Kasi ang difference ng presidential setup pati ng parliamentary setup, sa parliamentary setup, yung atin pong Chief Minister is kwan po siya, tagalingkod ng parlamento. So, ibig sabihin, sila nagpapatupad ng batas. So, every time na may session, nagre-report po siya sa parliament. So, yun po yung kagandahan doon.
Inaasahan naman ng mambabatas na ilalatag ng BARMM Chief Minister ang mga napagtagumpayan ng kanyang liderato.
Sa tingin ko, ito yung mga anong accomplishments natin over the years, then anong mga magandang nagawa natin. Sa tingin ko, isa sa mga pinakanatutukan ni Chief Minister is yung sa unpaid suppliers, ma'am, di ba? Kasi masyadong maingay yun, then eventually, nagkaroon sila ng task force, then dahan-dahan na nila na nasosolve yung concerns ng mga kasama natin. Nasa Blue Ribbon Committee po tayo, ma'am. Sa unpaid suppliers po, isa po yan sa kinuhaan, nagkaroon tayo ng jurisdiction. So nagpadala na po tayo ng sulat sa Office of the Chief Minister. Pinadalhan natin ng letter yung head ng task force para malaman natin kung paano ba napapadali ng task force yung pagbayad ng mga utang na meron tayo. Tapos, isa lang po yan sa hinahawakan natin.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.